Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa inulan nga daw ngayon mga kaballers ng papuri si Coach Erik Spoelstra. At ang balita naman patungkol sa nadagdag nga daw mga kaballers sa listahan ng Warriors itong si Daniel Gafford. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang inulan nga daw ngayon mga kaballers ng papuri si Coach Erik Spoelstra. Sa ngayon nga po mga kaballers ay sobrang naging mainit ang naging laban ng Cleveland Cavaliers kontra sa kupunan ng Miami Heat. Talagang dikit. Yan nga po mga kaballers ang naging sistema ng laro ng Heat at ng Cavaliers kaninang umaga sa mga huling minuto ng laro. Naging matindi nga po mga kaballers ang naging bakbakan ng magkabila ang team dahil na rin naman sa sobrang naging mainit pareho ang mga player nito. Sa loob nga po ng zero point four seconds sa fourth quarter ay dito na nga biglang nabago ng Heat ang laro matapos magawa ngang mai-execute ng Miami Heat ang kanilang winning shot play dahil sa naging alley-oop dunk ni Andrew Wiggins na sobrang ganda. Bukod nga po mga kaballers sa pagpuri ng mga fans kay Andrew Wiggins, si Coach Erik Spoelstra nga po mga kaballers ang talagang binigyan ng respeto dahil sa mga play nito sa ganyang klaseng sitwasyon na matagal niyang nang ginamit simula pa noon. Ayon nga sa mga N B A analyst, sobrang galing nga daw mag-coach ni Erik Spoelstra dahil sa mga matitinding play nito pagdating sa mga winning shot. Kaya malamang sa malamang marami nga ang natutuwa ngayon sa pagkakapanalo ng Miami Heat. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballer sa balita patungkol sa nadagdag nga daw sa listahan ng Warriors itong si Daniel Gafford. Well, kagaya nga po mga kaballers ng naibalita ko sa inyo kahapon kasabay nga ng paggawa ng Dallas kay Klay Thompson bilang available na ngayon sa trade ay nakasama nga ito ngayon itong si Daniel Gafford na kasalukuyang available na rin sa trade market. Kung matatandaan nyo nga po, naging third option nga po ng Warriors itong si Daniel Gafford ng nakaraang trade season, kaya kung iisipin natin, hindi na nga po ito bago para sa kanila. Ngayon ngang kitang-kita na para sa G S W na masyado pang kulang ang kanilang puwersa sa ilalim ay talagang mapipilitan sila na dagdagan ang kanilang big man upang masuportahan ang kanilang kasalukuyang ginagamit ng mga big man ngayon. Base nga sa pinakabagong balita na inilabas ngayon, kasalukuyang nagbigay na kaagad ang president ng Warriors na si Joe Lacob sa sitwasyon ni Daniel Gafford ng interes sa prangkisa din ng Dallas Mavericks. Kaya bukod nga sa ilang mga player na tinututukan ng Warriors ngayon ay literal ngang nadagdag sa listahan ng Warriors itong si Daniel Gafford. Kaya labas mga Warriors fans, babagay nga ba itong si Daniel Gafford para sa Warriors? I-comment nyo na yan sa ibaba. So yun lamang mga kaballers, yan lang naman ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.